Hello mga Ka-Ngalan! Alam niyo ba na ngayong araw pinagdiriwang natin ang araw ng mga katekista? Gusto niyo ba silang makilala? Tara, samahan niyo ako. Sila ay tinatawag na mga katekista o sa wikang Ingles ay catechist. Ang mga katekista ay mga boluntaryong miyembro ng Simbahang Katolika na naglilingkod sa simbahan. Ginagampanan nila ang tungkuling magturo ng mga aral ng pananampalatayang Kristiyano, lalo na sa mga batang naghahanda para sa mga sakramento tulad ng binyag, unang komunyon at kumpil. Bagamat hindi sila pari o madre, ang mga katekista ay mga laikong itinalaga o boluntaryong naglilingkod upang ibahagi ang katesismo o mga katuruan ng simbahan. Kabilang sa kanilang mga tungkulin ang pagtuturo ng salita ng Diyos, paghahanda ng mga tao para sa mga sakramento, at pagtulong sa pagpapalalim ng pananampalataya ng mga miyembro ng simbahan. Nagsisilbi rin silang huwaran ng mabuting pamumuhay Kristiyano at mahalagang katuwang ng simbahan sa misyon nitong palaganapin ang aral ni Jesus sa pamayanan.